Unti-unti ko na nga palang nakukumpleto yung mga piyesang kailangan ko para dito sa binubuo kong X R M one two five. Day four na nga pala to ng pagbubuo ko dito kay Lolo Exar. At ngayong araw nga pala napakabuenas dahil dumating na nga pala yung kailangan kong kaha. Kaya syempre inusod ko na agad tong motor para masimulan ko na yung gagawin ko ngayong araw. Medyo nabakbak na nga pala yung kulay ng crankcase nito, kaya ang plano ko ire-repaint ko, kaya tinanggal ko na rin agad. At dumating na nga rin pala yung gulong na gagamitin natin dito. Ang problema ko lang yung rim set wala pa rin hanggang ngayon. Kaya kahit medyo masakit sa mata yung lumang gulong, yun muna yung nakalagay dito, pero papalitan natin kapag dumating na yung rim set. At tatanggalin ko nga rin pala yung stator na nakalagay dito sa loob ng shell. Pipinturahan kasi natin to tsaka lilinisin. Meron lang tong dalawang tornilyuhan, yun lang yung tatanggalin natin para mahugot to. At dito naman sa pinakataas, yung mismong wire, meron din siyang dalawang tornilyo, tinanggal ko rin yung parehas. At dahil nga pagpipintura yung gagawin natin dito, kailangan natin matanggal tong lumang pintura para kumapit yung i-spray natin. Pero bago yon, nilinis ko muna. Kumuha nga pala ako ng gasolina para matanggal yung mga nakadikit dito na langis. Sunod ko namang ginawa, kumuha nga pala ako ng tubig na may sabon, hinugasan ko maigi, tsaka kinuskus ko yung loob. At pati nga pala tong dalawang bilog, isasama ko rin sa pinturahan. Medyo pangit na rin kasi yung kulay nito. Hindi ko nga lang alam kung ano yung tawag dito, pero sa pagtatanggal nga pala nito, gumamit nga pala ako ng barya tsaka flat screw. At dahil nga pipinturahan natin to, kailangan natin matanggal tong lumang pintura, kaya gagamit ulit tayo ng strip sol. Minsan kasi may pinturang hindi compatible sa ibang pintura, kaya ang nangyayari kapag pinatong lang, nagre-react, lumulobo. Kaya kahit medyo matrabaho to, laban na, at least hindi tayo dodoble trabaho. At kagaya ng madalas natin ginagawa kapag nagtatanggal tayo ng pintura gamit yung strip sol, kumuha lang pala ako ng toothbrush. Saka ako kukuskusin yung parteng gusto kong tanggalan ng pintura, tapos pag nakulkol ko na lahat, aanlawan ko ng tubig. At nung natanggal ko na nga pala yung pintura, gagamit nga pala ako ng lihang pino, lilihahin ko muna, saka natin pipinturahan to. At dahil nga araw-araw sobrang init ng panahon, pumesto na agad ako dito sa labas para ma-spray na natin to. Ilang minuto lang nakalipas, na-sprayan ko na nga pala to ng primer. Napakaganda rin na nagresulta. Ang problema ko lang, medyo may gasgas nga pala to na malalim, mahirap na kasing habulin sa liha. At pati nga pala tong dalawang bilog na binaklas natin kanina sa shell, sinama ko na rin sa mga pininturahan ko. Kulay silver naman yung pinang-spray ko rito. At makalipas nga lang ilang minuto, ready na nga palang pinturahan to. Kulay black naman yung binanat ko. Bale may mga nabibiling pyesa naman ito, pero gusto ko kasi talaga hanggat kaya kong solusyonan yung stock, yun yung gagamitin ko. At ito na nga pala yung naging itsura niya. Hindi ko pa to nabubugahan ng clear, pero masasabi mong pwede na kahit papano. At noong natuyo na nga rin pala to, kinuha ko na rin. Plano ko na kasi to ibalik din dito. Bumili na nga rin pala ako ng bagong o-ring nito. Medyo malutong na kasi yung dalawa, pero hindi pa naman naglilik yung oil. Kaya nung nailagay ko na yung o-ring, ikinabit ko na rin dito sa shell para maibalik na uli natin sa makina. At gumamit nga ulit pala ako rito ng flat screw, tsaka syempre yung magic barya natin para mahigpitan ko tong nasa gitna. At bago nga pala natin makalimutan, syempre ibabalik ko nga rin pala tong stator dito sa loob, kaya tinornilyoan ko na agad dito sa dalawang gilid. Saka ako hinigpitan maigi nung kumakapit na yung thread. At dahil araw nga pala ng linggo ngayon, wala ako halos makitang shop na bukas.
Kaya hindi ako nakabili ng paper gasket. Buti na lang to the rescue yung gray gasket natin dito.
Get.
Medyo natuyo na nga lang yung ibabaw pero yung gitna okay pa naman. At bago ko nga pala ikakabit tong crankcase cover, kumuha nga pala ako ng cutter. Tinanggal ko muna yung mga excess na papel dito sa may gilid.
Tap.
Tapos naglagay din ako dito ng gray gasket para makasigurado tayong walang tutulong langis lalo sa ilalim. At nang okay na nga pala yung lahat, moment of truth, isasalpak na ulit natin to para makita ko kung bagay ba yung pagkakapintura ko.
Im. But.
Buti na lang, sakto lang yung kinalabasan, hindi itsurang brand new pero branded.
At.
Dahil puro kalawangin na nga pala yung crankcase bolt nito, syempre papalitan natin ng bago, gagamit tayo ng yayabangin bolt. Kaya syempre isinama ko na to sa pag-unbox dito sa video para mamaya kung kalawangin yung bolts yung dumating, pwede isole.
Kaya. Pero.
Pero dahil tama naman yung dumating, binaklas ko na nga pala tong kalawangin bolts, syempre sasalpak na natin tong bago. Bale isang set na nga pala tong nabili ko dito sa kaliwat kanan.
Bo.
At konting tips nga lang pala, kung magpapalit kayo ng bolt, siguraduhin nyo lang na tama yung sukat na ilalagay nyo.
At. Mag.
Kaiba kasi yung sukat nito, merong maliit tsaka merong malaki. Kapag mali kasi yung nailagay yung tornilyo, lalo malaki ang mangyayari niyan, pwedeng mabutas yung makina mo.
Ke. Sig.
Siguradong mapapakanta ka talaga ng kintya na dyan, lalo kapag may tumulong langis. At dito naman tayo sa may kanang banda ng makina, kakabitan na rin natin to ng bagong tornilyo.
Is. Hindi.
Hindi pa man ako rito naglalagay ng kaha dito kay Project X R, pero nakikita ko na na medyo maganda yung kalalabasan na resulta.
Wala.
Wala mang sobrang mahal na pyesa yung ikakabit ko rito, pero siguradong masarap sa pakiramdam lalo kapag natapos ko na to.
Pero.
At ito namang harness yung ikakabit ko, bale hindi na ako nagpalit ng bago dahil gumagana naman lahat to.
At.
Kaya ipinwesto ko na agad para sa susunod na video, may kabit ko na yung mga kaha.
Kaya.
At itinornilyo ko na nga rin pala yung ignition coil dito sa may gilid. At pati nga pala yung U-box, ikinabit ko na rin.
At.
Bale hindi na nga pala ako nagpalit ng bago dahil wala naman to sira. Medyo may pagkamarumi nga lang talaga to, pero all goods pa naman gamitin. At pati nga pala ibang sakit dito sa may bandang kanan, ikinabit ko na rin.
At.
Dahil medyo may oras pa ako, ikinabit ko na nga rin pala yung driver's footrest.
At dan.
Kaya dito sa part na to, medyo humiga na ako.
Kaya dito.
Nasa ilalim kasi yung apat na tornilyoan nito.
Kina.
Kinakamay ko nga muna pala to, tapos pag alam ko humigpit na, saka ako higpitan maigi. Kailangan kasi talaga mag-triple ingat dito, lalo't nasa makina yung tornilyuhan niya. At syempre, very very light na pitik lang sa impact dahil baka masobrahan, pumasok sa loob yung tornilyo.
At.
At syempre, dahil marami na nga tayong piyesang dumating, mag-unbox ulit tayo.
At.
Bali, ito naman yung goma dito sa may tapakan ng driver. Sa mga dekambyong motor kasi talaga, ang trip ko yung stock pedal lang.
Sa.
Medyo hindi ko na kasi nakukursunadahan yung mga shifter. Dahil plug and play nga lang to, sinuksok ko lang dito tapos pinwersa ko hanggang sa sumagad.
Dar.
Ganun lang din yung ginawa ko dito sa may kanan, kung ano yung ginawa ko doon sa may kaliwa. At dahil dumating na nga rin pala tong shift pedal, isasama na rin natin sa pag-unbox.
At.
Pang X R M one two five na carb type din pala to, kaya walang magiging problema, siguradong plug and play lang din.
Pangs.
Pero para makasigurado tayo na tama yung pinadala, syempre tetest fit muna natin yan.
Pen.
Buti na lang, saktong-sakto yung pinadala, kaya tinornilyoan ko na rin agad.
Bun.
Yan kasi nagpapasikip dito sa kambyuan, kapag kasi hindi nilagyan ng ganyan, pwedeng mabungi yung ngipin.
Yan. Next.
Experience ko na kasi dati yon, wala palang lock yung kambyuan ko, nabungi tuloy lahat ng ngipin, sakit sa ulo. So yun na, i-update ko muna kayo sa mga nagawa natin ngayong araw. Ayun nga, kagaya ng naipakita ko sa inyo kanina, Uh, nag-repaint nga pala tayo ng crankcase cover niya dito sa may bandang kaliwa kasi yung luma or yung itsura nito kanina eh talagang napakadungis tignan at saka medyo marami siyang gasgas eh. So ito, nirepaint natin pero worth it naman yung naging itsura niya kasi halos nagmukhang bago yung itsura niya. Kaya lang may mga pyesa pang hindi dumarating kagaya nitong rim set, pero yung gulong natin, good news, dumating na rin. So rim set na lang inaantay natin para mapalitan na natin tong madungis na rim set na to. Tapos yun nga pala, ito yung good news ngayong araw kasi kaninang umaga, kaya nga dumating na yung buong kaha, inner tsaka outer. So medyo kinapos lang tayo ngayon sa oras kaya hindi natin siya naikabit, pero sigurado bukas makakapag-start na tayo magkabit nitong mga kaha. Kaya kita-kits bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.